Ang batikang aktres na si Coney Reyes hindi naitago ang saya at tuwa dahil nakumpleto ang kanyang buong pamilya sa kanyang ika-70th birthday. Nito nga lamang Lunes, May 27 ay masayang nag-celebrate ng kanyang ika-70th birthday ang batikang aktres na si Coney Reyes. Isang small gathering at intimate birthday celebration ang naganap kung saan tanging pamilya at mga malalapit lamang sa aktres ang imbitado at naroon. Mula sa official Instagram account ni Coney Reyes ay masaya nitong ibinida at ibinahagi sa publiko ang iilang larawan mula sa kanyang kaarawan. Sa mga larawan na naibahagi ay makikita natin na kumpleto ang buong pamilya ni Coney Reyes kung saan ay naroon ang kanyang tatlong mga anak na sina Carla Mumar, Lawrence Mumar at ang kanyang bunso na si Pasig City Mayor Vico Sotto. Naroon din at present ang kanyang mga apo kaya naman super happy ang Lola Coney Reyes dahil muli niyang nakasama at nakapiling ang mga ito. Samantala, bumuhos naman ang mensahe ng pagbati mula sa mga netizens at mga kilalang artista ang ika-70th birthday ni Coney Reyes. Isa sa mga hindi nagpahuli bumati ang kanyang bunso na si Vico Sotto. Sa Instagram stories nito ay masaya itong nagbahagi ng kanilang larawan together ng kanyang mommy Coney. Kalakip nito ay narito ang kanyang maikli pero matamis na mensahe ng pagbati para sa kanyang pinakamamahal na ina. "Happy birthday, Mama! I love you." Ito ang mga nasambit ni Mayor Vico Sotto sa araw ng kaarawan ng kanyang ina kaya naman marami ang natuwa sa mag-ina dahil muli silang magkasama dahil alam naman natin na super busy ni Mayor at nagawan pa rin niya ng time para sepresahin ang ina na si Coney Reyes.